Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sinabi na nga ni Angie kay Magnus na may isang babae na mukhang mayaman ang naglabas kay Gigi sa mental hospital pero hindi niya alam kung ano ang pangalan nito. Kaya pinaimbestiga na nga ni Magnus ang cellphone ni Angie kung sino ang madalas na tinatawagan niya nung nakaraang taon at nadiskubre na nga nila kung sino ito. Ikinuwento naman ni Gigi kay Sofia na hindi natuloy ang kasal nila Blair at Jared nang dahil sa kanya. Nagtataka nga siya rito kung bakit in love na in love si Jared sa kanya pero wala siyang kamalay-malay na siya ang sinayang niya. Ang sabi ni Sofia na pahopyain niya si Jared. Gayon pa man, pumunta si Jared sa shop ni Greta upang ayain niya itong kumain sa labas. Nagalit naman si Eric sa pagpunta ni Jared sa shop ni Greta at sinabihan niya ito na wrong timing siya dahil may lakad sila ni Greta. At titindi na nga ang paligsahan nila Eric at Jared para makuha nila ang puso ni Greta o Gigi. Ngayon, alam na ni Magnus na si Sofia ang naglabas kay Gigi sa mental hospital. Manganganib kaya ang kanyang buhay? Yan ang ating abangan sa Magandang Dilag. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!